Hello there! For today's video, sinangag na kasoy. Kami po ay magsasangag ng kasoy. So ayun na nga, nakaraan pa ako gustong mag-crave ng sinangag na kasoy. Kaya lang, kunti pa lang siya. So ngayon ay naparami na, kaya sinabi ko sa batang ito na sangagin na lang namin instead na ibenta. Minsan lang naman kami makakain ng sinangag na kasoy sa loob ng isang taon, di ba? O di grab na! Alam nyo, itong batang ito, napakabait talaga nito. Kung anong nire-request ko ay binibigay niya sa akin. Siya pala si... Hmm, secret! Sinabi ko sa kanila na gustong-gusto ko nang kumain ng kasoy, kaya hala, bilisan nyo na at ay magpapoy na para tayo ay makatuktok na ng sinangag na kasoy. Itong sinangag na kasoy, hindi to alam ng kahit na sinong rich kid. Mga four kid lang ang may kakayanang gumawa nito dahil mga unique sila. Uy, charot lang ah. Pero alam nyo, totoo naman yung sinabi ko eh. Kadalasan ng mga rich kid, bumibili na lang sila ng luto na sa mga mall, sa mga market. Hindi nila nararanasan ang mga ganitong klaseng adventures. Tingnan nyo yung batang yan, oh. Oh, napaso pa ang kamay. Muntik pa ma masangag pati kamay. Naranasan ba yan ng mga rich kid? Hindi yan naranasan ng mga rich kid. Habang pinapanood ko silang sinasalang ang unang batch ng sinangag na kasoy, ako naman dito ay pabidyo-video at uh, tahimik na natatawa sa aking sarili dahil uh, na-realize ko, naalala ko, nag-flashback ng kaunti sa aking isip yung mga panahong bata pa ako. Eh, ganito rin naman kami, mga gusgusin, dugyot, kung saan-saan nakakapunta, makakuha lang ng kasoy para lang may sangagin kahit mapagalitan at mapala ni nanay. At ako'y biglang may naalala sa aking kabataan at ako'y natatawa na lamang at ayokong i-share. Baka ako ay pagtawanan nyo rin naman at baka ako'y ma-judge. Pero sa totoo lang, kapag naalala ko yun, ako ay natatawa sa experience na iyon. O, tingnan nyo naman, eh, nag-aapoy-apoy na itong ibabaw. Eh, bakit kaniriin eh? <laughs> So, ganito talaga yun, guys. Ganyan talaga yun ang kasoy. At ayan na siya kapag naluto na yung first batch. Meron pang mga hilaw-hilaw. Pero luto na yan siya. At sa pangalawang pagkakataon, isinalang naman uli ng mga batang ito ang pangalawang batch ng sinangag na kasoy. At ayan, nagliliyab-liyab muli sa ibabaw ang apoy. Kailangan nyo na, ewan ko ba, ba't kailangan ng apoy sa ibabaw para maluto siguro. At ayan na ang pinaka-final judge. At charan! Ayan na. Yan yung kakainin mo sa part ng kasoy na sinangag, ha? Hindi yung itim-itim. Okay! Thank you for watching!